Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw mga kapatid. Ito po si Pastor Jebo Banzuelo at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At para po sa kabatiran ng bawat isa, ang programang Kamalayan ay napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay pwede ring subaybayan tuwing uh, Linggo alas siyete hanggang alas siyete trenta sa G C T V Channel one eighty-five. At uh, salamat po sa Panginoon sa pagkakataon na tayo po'y magkasama-sama online sa cable channel, sa Cignal T V, at gayon din po gamit siyempre ang radyo sa seven oh two D Z A S, eleven forty-three D Z M R, sa Visayas, sa D Y V S at sa Koronadal South Cotabato gamit po ang D X K I F E B C. At uh, para sa kabatiran din naman ng bawat isa, ang ating programa ay nasusubaybayan uh, mula Lunes hanggang Biyernes. Opo, at uh, salamat sa Panginoon maging sa episode na ito para po sa araw na ito. Tayo po ay tumatalakay sa tema ng forgiveness, isang topic na napakahalagang susi sa ikakaayos ng anumang relasyon. Subalit bagamat ito po ay mahalagang susi, ito rin po ay napakahirap na proseso. Uh, mahirap sapagkat uh, sabi nga natin sa ating pag-aaral, eh nangangahulugan po ito, no, na pag sinabi nating forgiveness, that somebody has to pay the price, and usually yung taong magpapatawad, siya po ang umaako ng uh, price na iyon na dapat uh, bayaran. Kaya hindi madali. Ano po? Kagaya ng ating mga natalakay at naumpisahan, eh maganda hong uh, tingnan natin ang uh, ipinakita sa Psalm one hundred three verse eight to twelve tungkol po sa kapatawaran na atin namang tinanggap mula sa ating Panginoon. Ang sabi po ng uh, Psalm one hundred three verse eight to verse twelve. The Lord is compassionate and gracious, slow to anger, abounding in love. He will not always accuse, nor will he harbor his anger forever. He does not treat us as our sins deserve or repay us according to our iniquities. For as high as the heavens are above the earth, so great is his love for those who fear him. As far as the east is from the west, so far has he removed our transgressions from us. Dito po ay nagpapakita ng uh, kung anong klaseng kapatawaran ang ating tinanggap sa ating Panginoon. Alam nyo, Malaking bagay ito. Sabi ko nga, pag tiningnan natin ito sa perspektibo ng isang taong tumanggap ng kapatawaran sa Diyos, eh talagang mapapa-amen tayo pag binabasa natin ito. Aba, eh lahat naman tayo makasalanan. At pag ating binabasa ito at uh, inuunawa ang mga sinasabi nito bilang makasalanan, eh mapapa-amen ka talaga. Bakit? Ano bang sabi riyan? Eh kung titingnan po natin, He will not always accuse, nor will He harbor His anger forever. Hindi po siya magagalit habang buhay. He does not treat us as our sins deserve. O, isipin niyo po yan. Sa halip na parusahan, sa halip na tayo po ay tumanggap ng uh, hindi maganda bilang kabayaran ng ating mga pagkakasala, hindi po ganoon ang kanyang ibinigay. Sa halip pag-ibig, something we do not deserve. And by the way, let me just uh, make this statement. Yung pong uh, grace and mercy ay merong koneksyon. Pag sinabi nating grace, it is receiving something that we do not deserve. Pag sinabi ho nating biyaya, tinanggap natin ang isang bagay na hindi natin karapat dapat tanggapin. Nandyan po ang pag-ibig ng Diyos, kaligtasan, di ho ba? Ang pribilehiyo maglingkod, nako, yan po ay biyaya. Hindi natin karapat dapat tanggapin, subalit ibinigay sa atin. Sa kabilang banda, nariyan din po yung tinatawag na mercy. Pag sinabi naman nating mercy, ang ibig sabihin po, hindi naman ibinibigay sa atin yung dapat nating tanggapin. Okay? So yung kanina, yung hindi mo dapat tanggapin, binigay, yan po ay grace. Yung mercy naman, yung dapat nating tanggapin, hindi ibinibigay. Eh ano bang dapat nating tanggapin? Tayo po ay makasalanan, di po ba? At ang karapat dapat pong uh, tanggapin ng isang makasalanan ay kaparusahan. Pero hindi po iyon ang natanggap natin mula sa Diyos, lalong-lalo na pag kinilala mo si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Kaya nga, sa ganoong anggulo natin dapat tingnan ito, na tayo po ay recipients ng pagpapatawad ng Diyos, kailangan nating maunawaan yung lalim nito. Tingnan niyo po, ano, kaya nakakatuwang basahin ito kasi pinapaalala sa atin eh kung papaanong yung ating mga pagkukulang, yung ating kasalanan ay pinatawad ng Diyos. Ang sabi ho, as high as the heavens are above the earth, so great is His love for those who fear Him. As far as the east is from the west, so far has He removed our transgressions from us. Ganyan po kalawak yung kapatawaran ng ating Panginoon. At alam naman natin na bilog ang mundo eh. So, walang katapusan yun eh. Ganun ho kalawak at kalayo ang kanyang uh, pagpapatawad sa atin.
Uh, masarap tanggapin bilang isang pinatawad, pero mahirap tularan bilang isang magpapatawad. So palagi kong binabanggit sa nakalipas na mga episodes na ito po, pag binasa natin sa perspektibo ng isang tumanggap ng kapatawaran, eh talagang mapapa-amen. Pero pag tayo po ay pinaalalahan ng magpatawad at ginamit ang talatang ito at tayo naman ang magbibigay ng ganitong uri ng kapatawaran sa iba, eh parang mahirap kong mag-amen, ano? Kasi kaya ba natin talagang kalimutan ang uh, ginawang kasalanan sa atin? So unawain po natin ang ilang bagay. Uh, pag sinabi po nating uh, forgive and forget, minsan hindi natin maunawaan ang lubos sa kadahilanan po na alam natin na mas mabigat ang pagkakamali laban sa atin, mas malaki yung kasalanan laban sa atin, the more difficult it is to forget. Ang reality po niyan, eh, may mga tao na talagang habang buhay ay hindi makakalimot. Pero ano ba ibig sabihin nito? So kailangan nating makita na sa Bible po, pag sinabi nating remembering and forgetting, yan po ay walang kinalaman sa retention of information sa ating isip. So pag sinabi hong nakalimutan o kinalimutan ng Diyos ang ating kasalanan, hindi ho ibig sabihin no na naging ulyanin ng Diyos o kaya ay malilimutin siya kaya niya nakalimutan. Ang ibig sabihin po noon ay uh, He chooses not to act on the basis of those sins. In other words, bagamat nandoon pa rin ang alaala ng ating mga pagkukulang, pagkakasala, pagkakamali, pero hindi na po ito ginagamit ng laban sa atin. Hindi tayo itatrato sang-ayon sa bigat ng ating mga pagkakasala. Yan po ang uh, ibig sabihin niyan. So hindi dahil nakalimutan ng Diyos, kundi dahil sa hindi niya po niya ginagamit laban sa atin ang mga kasalanan ito. Kaya sa First Corinthians thirteen verse five, no, alam ng marami sa atin yung First Corinthians thirteen is all about love. Pero alam niyo po, ang isa sa mahalagang hinighlight sa kabanatang ito, love keeps no record of wrongs. Wala hong talaan ng mga pagkakasala. Eh, tayo ho ba'y kumusta? Alam niyo, sa obserbasyon natin sa tao, minsan po nasasabi natin yung ayoko na kasi punong-puno na ako o kaya sawang-sawa na ako. Eh, ang tanong po, paano bang napuno at bakit ba nagsawa? No? Uh, pag-isipan natin, paano napupuno? Yung konsepto po ng pagkapuno, ay nangangahulugan na una, meron tayong capacity na kung hanggang saan, di ba? Kaya nga napupuno eh. Pangalawa, yung capacity na yon unti-unti naaabot dahil pag hindi tayo nagpapatawad, nadadagdagan yung mga offenses. So habang nadadagdagan at hindi naman natin binabawasan dahil ayaw nga natin magpatawad, eh talagang darating tayo sa hangganan. Kaya may mga relationships na nagsimula ng maayos, pero eventually po ay nauuwi sa pagkasira. At ang reason po doon dahil napuno na eh. At kaya po napuno, dalawa po yan, tandaan nyo ha. Kaya napuno, maaaring may mga offense na nauulit or maaari din po na hindi nagpapatawad yung nagagawa ng offense. Kaya ang nangyayari po, eh talagang mapupuno. O paulit-ulit yung offense o iba't ibang klase ng offense, pero paulit-ulit na nagkakasala laban sa inyo, so dumadami. Ngayon, kung hindi rin tayo nagpapatawad, eh hindi rin naman nababawasan yon. Kaya umaabot sa point na ang mga linyahan po, eh sawang-sawa na ako, punong-puno na ako, at uh, hirap na hirap na ako. Bakit po? Because we allow our limits to be um, maximized. Kaya po nagkakaroon ng ganon. So ang Panginoon, ang kanyang pag-ibig ay ihinahalin tulad sa pagkalimot. Kasi ang ibig sabihin po nun, uh, ulitin natin, it has nothing to do with uh, retaining the information, but it has everything to do with not using the information against us. Hindi niya ginagamit laban sa atin yung ating mga pagkakasala pag tayo po ay pinatawad na niya. Kaya nga nung sinabi sa First Corinthians thirteen verse five, love keeps no record of wrongs. God Himself is the best example of this. Ang Panginoon mismo ang pinakamainam na halimbawa nito. He does not keep records of wrongs. Kaya sa Bible makikita mo napakaganda eh. Yung mga taong nagkasala na parabang kung itatrato natin eh wala na hong pag-asa, hanggang doon na lang sana, pero nagkaroon ng turnaround ang kanilang buhay. At ang reason po sa turnaround na iyon is because they have received forgiveness from God. Kaya nga, pag tiningnan natin si Peter, for example, he denied the Lord three times, but he was restored and reinstated by the Lord. So when you read the book of Acts, sino po ang leading character sa unang kalahati? Ako si Peter. Yung taong nagkaila sa Panginoon, not once, not twice, but thrice. O, di ba? Si Paul, ganun din naman. Uh, siya naman po ang manguusig ng iglesia. So we find him in the early portions of the book of Acts as a persecutor of the church. Eventually, nakilala niya ang Panginoon. At ang sabi niya sa First Corinthians chapter fifteen, verse nine and verse ten, I do not deserve to be called an apostle because I persecuted the church of God.
Hindi siya karapat dapat tanggaping apostol. Pero ang sabi po niya sa verse ten, ang sabi po niya roon, I am what I am by the grace of God, and His grace to me is not without effect. No, I worked harder than all of them, yet not I, but the grace of God that is in me. So kung titingnan po natin ang buhay ng uh, Apostol Pablo, isang buhay na hindi na talaga dapat qualified, hindi na karapat-dapat, yet because of the grace of God, possibilities were opened. Ganyan po ang epekto ng kapatawaran ng Diyos eh. New possibilities are opened. Two, two other examples. Ano, yung isa sa John chapter four, yung uh, babaeng Samaritana. Isang larawan ng isang buhay na kung tutuusin eh, patapon na eh. Bakit? Natagpuan po natin siya na umiigib ng tubig ng tanghaling tapat. Nako, ngayon ho sa ating bansa, ano, talaga namang uh, nagtatalo-talo tungkol po sa uh, paglilipat ng uh, panahon ng uh, bakasyon. Dahil po sa init, talaga namang napakainit. Nung isang beses ho'y nagmotor ako maghapon eh, talagang uh, ang pakiramdam ko po eh, alam nyo ba yung kalamansi na uh, piniga mo sa, sa palabok, di ba? Yung talagang tiris na tiris at pigang-piga. Eh, ganun ho ang pakiramdam ko, para akong kalamansing pigang-piga. Dahil sa sobrang init, sobrang pawis, sobrang hirap, ano ho? At uh, masasabi kong mapanganib pa nga. At uh, ganyan yung feeling. Alam nyo, eh yung babaeng yun, nasa disyerto. Uh, tayo, mapalad pa tayo dahil uh, may source of water tayo sa modernong panahon eh. Pagbukas mo ng gripo, wag lang magkakaaberya at kung nagbabayad ka ng regular eh, may lalabas na tubig, eh sasalok ka. Eh bakit titiisin mo yung tanghaling tapat? At usually wala akong sumasalok ng ganyan. At ang reason kung bakit niya pinili na sumalok ng tanghaling tapat is exactly because of that. Dahil wala pong ibang sumasalok ng ganyang oras. Uh, gusto po niyang iwasan yung mga tao. Gusto niyang iwasan yung iba na mga uh, pumupunta rin para sumalok. Bakit? Eh kasi pagchichismisan lang siya, pag-uusapan lang siya. Kaya nga nung tinanong ng Panginoon, di ba? Uh, puntahan mo yung iyong asawa. Eh sabi ho niya, miss pa po ako, wala ako asawa. Kasi nga, eh marami na siyang kinakasama. Yung kinakasama niyo nung panahong yon, hindi pa nga niya talaga asawa yon. So talagang hindi na maganda ang buhay. She was living a life of sin. She was living in isolation, lumalayo sa mga tao, umiiwas sa tao. Minsan ganyan ang epekto ng kasalanan, ano? Yung bang uh, hindi ka na makaharap sa iba sa kadahilanan po na alam mong may mali sa iyong buhay. And that was her experience. And most likely sa kanyang isipan, that will be the story of her life. Yan na ho habang buhay. Pero nung napatawad siya ng Panginoon, Through that divine appointment, ano ho ang nakita natin? Yung babae na dati-rati po ay umiiwas sa tao, siya po ay humarap sa tao, and her testimony led many to the Lord. So ibig sabihin, isang buhay na pwede na nating ituring na ganyan na hanggang kamatayan, wala nang kwenta, makasalanan, immoral. But because of the grace of God, possibilities were opened. Another good example ay yung pong makikita natin sa uh, John chapter eight, yung pong uh, babaeng nahuli sa akto ng pangangalunya. Ang senaryo naman po roon ay maraming mga religious leaders, ang dati-rati ho ay magkaaway, pero dahil sa inis nila kay Jesus, eh nagkampi-kampihan. So humahanap sila ng paraan para mapilitang magsabi si Jesus ng isang bagay na kontrobersyal at gagamitin nila laban sa kanya. So ang nangyari po habang nagtuturo si Jesus, tandaan nyo, ang nakapaligid ng mga panahong iyon eh sari-sari ho, ah, mga religious leaders na naghihintay na magkamali siya at sinusubok ang kanyang karunungan, at saka yung mga talagang nakikinig sa kanya na tinatawag na uh, tax collectors and sinners ng society nung time na yon. Sa madaling sabi, yung mga taong ang paniniwala ay mababait na sila, at saka yung mga taong naniniwalang sila'y makasalanan. So ang mas may loyalty sa pakikinig, eh yung pong talagang uh, alam na makasalanan sila. So they were listening very intently uh, to Jesus. Tapos darating ngayon tong uh, babae na nahuli sa akto ng pangangalunya. At kung babasahin niyo po sa John chapter eight, alam ninyo na kaya siya dinala doon, eh dahil trap po yun eh. Wala naman talagang uh, matinong uh, pwedeng isagot kung wala kang karunungan galing sa Diyos. So ano daw gagawin sa babaeng yon? Ang sabi ng Bible, eh, sabi ho ng mga religious leaders who were very much familiar and loyal to the Old Testament, they would say na, sabi ng utos ni Moses, eh, batuhin yan hanggang mamatay. So anong gagawin? Eh, ito ho ang dilema diyan. Pag sinabi ni Jesus na batuhin para mamatay, so he would be pleasing the religious leaders of his time. Kaya lang, yung mga makasalanan na nakikinig sa kanya, eh syempre, mati-turn off naman. Ang iisipin naman nila, eh, paano naman kami? Eh, hindi naman naglalayo dyan ang buhay namin. Pag sinabi naman ng Panginoon na huwag batuhin, uh, mariretain yung mga taong uh, considered as sinners ng society nung time na yon na sumusunod kay Jesus. Eh makakahanap naman ng dahilan itong mga uh, religious leaders para sabihin, oh, meron kang inconsistency sa iyong tinuturo. Eh ano sinabi ni Jesus?
Kung sino ang walang kasalanan, siya ang maunang bumato. Ay naku, alisan ho yung mga tao. Mula dun sa pinakamatanda hanggang sa pinakabata. <laughs> Napahiya lahat eh. So, nung umalis silang lahat, ang, ang maganda ho ron, hindi kasi doon nagtapos yun. Ang sabi ho roon, kinausap ng Panginoon yung babae at sabi sa kanya, "Has anyone condemned you?" "No one, sir," the woman replied. And then Jesus said, "Neither do I condemn you. Go now and live your life of sin." Umalis ka na, humayo ka na, at talikuran mo na ang pamumuhay sa pagkakasala. Alam niyo, pag iniisip ko yung talata na iyon, babaeng dapat papatayin na, pero nabuksan ang possibility sa kanyang buhay because she received forgiveness from God. Paminsan po, kaya tayo nahihirapang magpatawad because we fail to reflect on the forgiveness that we have received from the Lord. Hindi natin napag-iisipan ano bang klaseng kapatawaran ang ating tinanggap mula sa ating Panginoon. Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, sa umpisa pa lang ng pag-aaral, kailangan nating tingnan ang sarili natin sa dalawang perspektibo eh. As a recipient of forgiveness and as a person being commanded to forgive. Bilang tumanggap ng kapatawaran at bilang tao na inuutusan namang magpatawad. Yan po ang nais ng Panginoon. So one will be difficult to do without the other. Mahirap pong magpatawad if you do not have the experience of receiving forgiveness from God. And if you do not understand God's forgiveness, ang hirap din naman ipasa ito sa iba. Kaya dito po pinapakita sa atin ano bang klaseng pagpapatawad ang tinanggap natin sa Diyos. Kaya nga po, pag sinabi nating forgiveness, madalas ang nasa isip natin, dapat mag-sorry yung nagkamali para patawarin ko. Eh sa Bible, hindi ganun ang sinasabi. Ang sinasabi po sa atin, pwede tayo magpatawad kahit hindi siya humihingi ng tawad. So, bakit po? Kasi ang source ng forgiveness natin is not the repentance or the apology of the person who caused the offense. Yung pong pagmumula ng ating pagpapatawad ay hindi po yung taong nagkasala at humihingi ng tawad. Hindi po. Ang source ng ating forgiveness ay yung Diyos na siya namang nagbigay ng kapatawaran sa atin. Pagka ang ginamit mong source ng forgiveness ay yung taong gumawa ng pagkakamali, well, ilang bagay lang po. Either one, you will not be satisfied with the apology. Number two, paano kung hindi nag-apologize? Number three, eh papaano po kung uh, yung taong iyon ay uh, sinadya yung ginawa? So therefore, huwag ka naaasa na hihingi ng tawad yun. Di ho ba? So ibig sabihin mga kapatid, Hindi tayo dapat maging alipin ng kamalian ng ibang tao, ng kasamaan ng ibang tao, ng maling ginawa ng ibang tao, dahil pwede tayong lumaya sa kanilang mga ginawa sa atin. At mangyayari po yan when we choose to forgive. Now, ulitin natin, pwede tayong magpatawad kahit hindi sila humihingi ng tawad because the source of that forgiveness is not them, not their apologies, but God Himself. Pero, kailangan din ho bang uh, humingi ng tawad ang isang taong nagkasala? Kailangan din po. Bakit? For that person's um, restoration. Ibig sabihin, pwede tayong magpatawad na hindi siya humihingi ng tawad, pero pag hindi siya marunong humingi ng tawad, hindi po siya magkakaroon ng restoration. Dahil ang pagkilala ng kanyang pagkakamali, ang kanya namang journey towards uh, restoration para mabago ang kanyang pagkatao. Yung taong nagpatawad naman, siya naman nasa journey towards healing. No? Siya naman yung nagkakaroon ng healing. Samantalang yung taong gumawa ng pagkakamali, ang kanyang pagkilala sa pagkakamali at paghingi ng tawad, yan naman ang journey niya towards restoration. Otherwise, mananatili siya sa ganong kalagayan na hindi siya mare-restore, magpapatuloy siya sa kanyang kasamaan. Pero yung tao po na nagpapatawad, nagjo-journey na towards healing. Pero kung marunong humingi ng tawad ang isang tao, masisimulan yung restoration ng kanyang buhay. At ang maganda, yung pong restoration ng relationship. At pagka nagkaroon po ng restoration ng relationship, tandaan niyo po ito, reconciliation will always bring new possibilities. Kaya kung papaanong yung mga pinatawad ng Panginoon ay nakaranas ng mga panibagong posibilidad sa kanilang buhay, we can also experience that when we receive forgiveness. And we can also allow other people to experience that when we extend forgiveness to them. Sana po ay pag-isipan natin ang mga bagay na ito, mga kapatid, sapagkat uh, ang kawalan ng pagpapatawad ay mananatiling pabigat sa ating kalooban. Ibig sabihin po, lumilikha tayo ng bilangguan na tayo rin ang may gawa kapag tayo po ay hindi nagpapatawad. Hindi po palaging madali, yan naman ang realidad niya. Pero posible po ito dahil ang kapatawaran ay pinakita ng Panginoon at ating naranasan sa pamamagitan ng ginawa ng ating Panginoong Kristo. Sana po ay naging pagpapala sa inyo ang ating episode sa pagkakataong ito. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at ito po ang programang Kamalayan na papakinggan sa F E B C Radio T V at nasusubaybayan sa G C T V Channel one eighty-five at sa iba't ibang mga istasyon sa radyo. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa inyong pagsama. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.